Hello? Dito ang anak mo. Kung di tayo lang ako, boss. Magbayad ka sa amin at pagdala dito sa bodega ng 3 milyon. Kung hindi, ganito gagawin namin sa kanila.
Nakikita mo itong video na to.
Tingnan nyo. Kita nyo itong video ito. Yan. Papatayin namin yan pag hindi binigyan niya. Kami. Papatayin namin yan pag hindi nyo binigay yung hinihiling namin. Papatayin namin ito. Ha? Kaya magbigay na kayo ng 10,000. Hindi pala.
Chief.
Kahit 50! Payag namin 50! Papalit dito 50. Kahit magkano, tawagin niyo lang kami. 0929-880-6840. Tawagin niyo kami dun ha. Ito ba? Pwede tumawad. Text me. 0919-3645213. Ito. Papatay namin ito. Yan.
Ito, mastermind.
Ikaw, nag-aamara. Ikaw nag-aamara. Gusto mo may tulad? Ito naman, ito naman, ito naman. Ito naman, ito naman.
Ah!
Kami na. 50, may tawad pa. Tawagan nyo kami sa binigay naming number. Yun lang. Sige, paalam.
Ma, magpa-plug ako, magpa-plug.
Magpa-plug pa, may magpa-plug pa.
Mapasalamat lang pala ako sa Ciudad Candila. Sa ko wala, yun lang.
Nagpapasalamat nga kami sa Des Candida, kay Arden po yun. Pwede po bumati.
Yan po ang mastermind!
Babati po ako.
Kaya nga po, kaya po, kaya po.
Babati po ako. Binabati ko po yung mga kamag-anak ko dyan sa Lopez.
Ay,
Nasa Wowowee na ako! Nasa Wowowee na ako. Tsaka pala. Ito
Tsaka pala, manood kayo bukas ng hapon sa Vera Hall. Senior's Day po, alauna.
Panahon na.
Huwag niyo kakalimutan.
Merry Christmas! Kaya ibigay niyo hinihiling namin ha. Ha? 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 Ha?
Pagsalita niyo naman.
Sabihin mo ang gusto mo sabihin!
Baka nga magpa-plug ka rin.
Sabihin mo!
Nakakiti naman yun.
Magpa-plug ka rin.
Sarap niyo mo ba?
Ha? Ano kayo bakla?
Ano gusto sabihin?
Ano gusto mo sabihin?
Bigay mo na yung 50 nila.